O yan, umuulan na naman guys. Buong araw, buong gabi, umuulan. So ito na ang nangyari. Pwede na ako mag-ano ng tilapia dito guys, oh. Sa bahay namin yun. <laughs> Yan. Pwede na ako mag-alaga ng tilapia, ng isda <laughs> dito sa ano, baba ng bahay. Ayan. Umuulan na naman. So doon, yung mga manok ko, oh. Tingnan <laughs> yung mga manok ko. Yan, ang putik na naman. So dito, hanggang dito, ilang araw ka ito bago maano, mawala ang tubig. So, kagabi buong araw. Ayan. Nandito na naman ang ulan guys. Pangalawang araw na itong ulan. Di huminto. So dito na. Bisitahin ko yung tanim ko guys. Yun. Ayun. Natumba na sila. Yan, natumba na. Yan ito. Wala na yung ano ko guys. Yan. Ang lakas kagabi ng ano, hangin. Natutumba ng mga tanim ko. Yung likway. Wala na. Ayun. Na. Ayan nyo guys, wala na. Natutumba na lahat. So, tingnan ko yung ano, tanim ko. Uy, buhay na pala yung alugbati ko. Ayan yung tanim ko. Buhay na pala. Ito, natutumba na din. Na. Lakas ng hangin kagabi. Ayun. Ayusin ko muna guys. Wala na. Hello! Mm. Sana mabuhay na ito yung kalamunggay kong tinanim ko. At ito yung ano, alugbati. Oh. Sumisibol na sila. So yun. Nahaharay. Yan. Natumba. Puputulin na kaya ito. Para ano, bago naman yung ano, dahon niya. Buti kaya puputulin na.
Nag-iiba ang kulay ng dahon. So, yun, lahat nahaharay na yun, no? Guys, natumba lahat yung likway ko kagabi. Sa lakas ng hangin. Sa kaulan. So, yun. Nako, guys, oh. Yun, ang putik na. Ay. Nuevo lang yung mursa. Ulan-ulan gayot. <laughs> Ah, may nagbenta ng tamar, guys. Kaso bago lang ako nag-almusal. So, ang basa na, guys, eh. Hmm. Yun, kagabi, inanod kagabi yan. Yan, kagabi. Lakas talaga ang ulan kagabi. Ang dito. Ano. So, yan lang. Yan lang, guys. Thank you for watching.